Hello everyone! So yun, kakatatapos lang ng trabaho ko and may share ako sa inyo. Totoo guys na open na ang Greece para sa ating mga Pilipino. Marami ang hina-hired. Kaya nga 'di ba dumami na yung ating foreign agency pwede mag-hire ng mga Pilipino sa Pilipinas <laughs> papunta dito. So dapat maging aware din tayo sa mga gustong mag-hire sa atin or gustong magdala sa atin dito sa Greece. Yun, nung isang araw may tinawagan ako number. May nakita kasi ako, oh, parang online ganyan na number na nag-hire siya ng gustong makarating dito sa Greece magtrabaho. <laughs> Hindi ako magda-drop ng name, guys. Yung video na to, gusto ko lang maging transparent sa mga kapwa ko Pilipino na kung ano yung pwedeng mangyari, di ba? Ayoko na puro yung magaganda lang yung makikita nyo. Maging transparent tayo sa bawat isa. Ipakita rin natin yung talagang, yung realidad na nangyayari. Okay? Wala akong sinisiraan dito sa video na to. Alam ko wala akong inaapakan tao. Gusto ko lang maging aware yung mga kababayan ko. Tinawagan ko siya, sabi ko kasi, yun, may gusto akong mapuntahin dito. So, parang interested ako, ganyan. And sabi niya, okay, tinanong ko siya kung meron siyang agency dito sa Greece para makapag-usap ng yung face-to-face, ganyan. And wala siyang mabigay sa akin ng agency. Pero sabi niya sa akin na siya daw ay accredited ng DMW. So, alam niya yung DMW. <laughs> Ah, okay, sige, sabi ko, that's good. Sabi ko sa kanya gano'n. And then, meron siyang agency daw sa Pilipinas. So, hindi na rin ako magda-drop ng name. Kasi yun, gusto ko lang maging aware talaga kayo kasi medyo doubt ako dito sa agent, sa tao na to. Doon pa lang na hindi siya na makapagbigay sa akin ng agency dito, doubt na ako doon. Sinabi naman niya sa akin na direct hire daw yung mangyayari. Yung tao sa tao. Yung direct hire nga na tinatawag. Kumbaga, halimbawa ako, yung amo ko ang pipirma sa papel ng gusto akong kunin sa Pilipinas, yung amo ko yung pipirma. So, ako na yung naghanap ng employer para sa kanya. So, direct hire yun. Pero dadaan pa rin siya ng agency sa Pilipinas. So, dadaan siya kung ano yung mga proseso na dapat daanan para maging legal siyang lumabas ng Pilipinas. So, yun. Kasi yun, may mag sponsor. So, sponsorship. Yun. Oh, kung mali yung sinabi ko, pwede niyong i-comment dyan. <laughs> And then yun, lumabas na nga sa bibig niya the direct hire daw ang mangyayari. So, meron daw siyang hawak na hotel dito na pwedeng dalhan ng tao na i-hire niya sa Pilipinas. So, dalawang hotel yung binanggit niya sa akin. And sabi ko, magkano yung babayaran, ganyan. 2 months salary daw yung babayaran na placement fee. For example, 1,000 ang offer salary sa'yo. So, 120,000 ang magiging placement fee mo. O sige, nakarating kayo dito sa Greece, nakalabas kayo ng legal, may mga ganyan-ganyan kayo mga papeles. Pagdating dito sa Greece, kung halimbawa yung salary na pinirmahan nyo, hindi sumunod yung Employer. And then, anong magagawa nung nag-hire sa'yo na tao lang? 'Di ba? Kung hindi siya accredited ng ating DMW. Mapanuri kayo sa a-applyan nyo, sa mag-hire sa inyo. Sabi ko nga sa inyo na doon lang tayo mag-apply dun sa mga accredited agency. Sa ngayon, inaalam ko pa kung ano yung mga ka-tie-up agency ng ating limang foreign agency na accredited ng DMW. So, pag nalaman ko kung ano yung mga agency nila, isi-share ko yun sa inyo para naman iwas scam tayo. Nag-aalala ko pa, sige, na pwede kang mapaalis. Kapag may nangyari kasi dito, pwedeng mawala na bigla yung tao na nag-hire sa'yo na yun yung pangalan, 'di ba? Kasi wala siyang agency dito eh. So, sino yung tatakbuhan mo ngayon? 'Di ba? Wala. So, pwedeng sabihin niya na dito yung address ko. Na yun pala, hindi naman, 'di ba? So, yun yung mga possible na pwedeng mangyari. Kaya kung ako sa inyo, oo, totoo na open ang Greece sa ating mga Pilipino. Marami nga nag-open ang Greece para sa ating mga kapwa Pilipino, sa mga Pilipino para makapunta dito sa Greece. Pero imagine guys, sa sobrang laki ng ginagastos ng mga kababayan natin para lang makarating dito. And then yung iba pagdating dito nagkakaproblema, may mga nare-receive din akong message na yung agency nila na nakapagpaalis sa kanila sa Pilipinas. Actually, hindi naman talaga siya accredited ng DMW. And yun, pagdating dito, ang dami problema. Hanggang ngayon, hindi pa ayos yung mga papel nila, ay malapit nang ma-expired yung kanilang visa. So, yun yung problema, 'di ba? And kailangan, ang seasonal kasi, kailangan mag-exit kayo after 9 months, after summer. Kailangan mag-exit kayo sa Pilipinas. Paano kayo makakapag-exit sa Pilipinas kung wala kayong panghahawakang papel? Paano kayo makakabalik dito sa Greece? 'Di ba? So, yun. So, pag-isipan nyo muna, kahit na open ang ating gobyerno or ang bansang Greece sa ating mga Pilipino, eh, suriin pa rin natin mabuti yung pag-a-applyan natin. Kasi sobrang hirap, nangungutang tayo sa Pilipinas ng pang-placement fee, panggastos dito, 'di ba? Tapos, pagdating dito, magkakaproblema tayo, 'di ba? Sobrang laki ng magiging epekto sa atin na stress kayo kasi baka iniisip nyo, wala pa akong papel, and then baka mapauwi ako ng Pilipinas, 'di ba? Yung mga ganon. Yun nga, don't worry, inaalam ko kung ano yung agency. May ilang agency na ako na alam. So, isi-share ko sa inyo at gusto kong siguraduhin na yun ba ay talaga ay legit at accredited pa or may license pa sila ng DMW sa Pilipinas. Okay? So, yun lang muna yung mai-share ko sa inyo. Ako nga po pala, kung bago ka pa lang sa aking video, ako po si Maricris Brioso. Isa po akong OFW dito sa Greece. So, yun lang guys for now. Thank you for watching. See you on my next mini vlog. Bye and God bless.